Amang makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito kami lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Salamat po sa regalo ng buhay, sa bawat araw na nadaragdagan at sa pamilyang iyong ibinigay bilang aming tahanan at sandugan. Ikaw ang dahilan ng lahat ng aming tagumpay at patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa oras ng pangangailangan. Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok ng buhay, itinatag po namin ang aming mga panalangin sa iyong harapan. Kami nananalangin para sa aming pamilya na laging magkaroon ng pagkakaisa, pagmamahalan, at matibay na pananampalataya. Sa bawat araw na dumaraan, marami pong pangangailangan ng aming kinakaharap. May mga pagkakataon na nagkukulang kami, nag-aalala kung saan kukuha ng panggastos, ngunit naniniwala kaming hindi mo kami pababayaan. Panginoon, hiling po namin ng masaganang biyaya upang mapuna ng lahat ng aming pang-araw-araw na kailangan. Pagpalain mo ang aming mga pinagkukunan ng kabuhayan, ang aming trabaho, at ang mga maliliit na paraan kung saan kami nagsusumikap. Gawin mo kaming masinop, marunong magplano at tapat sa bawat hakbang ng aming paggawa. Tulungan mo kaming maging masigas upang hindi lamang sapat ang aming kita, kundi magkaroon ng kasapatan para sa aming kinabukasan. Gabayan mo po ang mga magulang upang maging mabuting halimbawa at mataguyod ng pamilya. Bigyan mo sila ng lakas upang makapagtrabaho ng buong sipag at may kagalakan sa puso. Pagpalain mo rin ang mga anak na magkaroon ng magandang kinabukasan, maayos na edukasyon at proteksyon laban sa anumang kapahamakan. Naway sa kabila ng lahat ng aming mga pagsisikap, makita namin ang iyong kamay na gumagabay at nagbubukas ng mga pintuan ng oportunidad. Panginoon, kung kami man ay nahaharap sa kakulangan, turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng buong buo. Huwag mong hayaang lamunin kami ng takot o pagkabahala, kundi palitan ito ng kapayapaan at katiyakan na ikaw ang aming tagapagkaloob. Ipaalala mo na higit pa sa pera o material na bagay, ang pinakamahalagang kayamanan ay ang pag-ibig at pagkakaisa ng aming pamilya na nagmumula sa iyo.
Diyos na mapagmahal, naway maging bukas din ang aming puso upang magbahagi sa iba. Kung kami iyong pagpapalain, turuan mo kaming maging daan ng biyaya para sa aming kapwa na mas higit ang pangangailangan. Naway sa pamamagitan ng aming pamilya, makita ng iba ang iyong kabutihan at malasakit. Sa huli, Ama, buong tiwala naming iniaalay ang aming pamilya, ang aming kabuhayan, at ang aming kinabukasan sa iyong mga kamay. Naway sa bawat hakbang ay maramdaman namin ang iyong presensya, at sa bawat biyayang aming matatanggap, laging naming ibalik ang papuri at pasasalamat sa iyo. Sa pamamagitan ng iyong anak na si Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, kami nananalangin at umaasa. Amen.